Hello guys, uh, may aayusin tayo ngayon na isang amplyfier na ano, konzert. Ang sabi ng may-ari, may may nasunog daw sa loob. Ewan ko kung ano nasunog doon. Itong amplyfier na to, tinanggalan na ng bolt. Walang bolt to. Meron na siyang tali kasi yung binuksan niya, may umusok daw sa loob kaya binuksan niya. Yung bolt nito iniwan sa bahay, kaya tinali na lang niya, dinala dito. So buksan natin to guys, tingnan natin sa loob kung ano ba ang nasunog. Ayan. So ayan guys, oh.
Sunog bago nga yung
Nasunog yung ano,
so bakit power
lahat. Nasunog.
yun pala guys, oh, yung terminal ng battery.
Nagbili ka nito,
Kaya pala
iwan ko magkano ng transfer, trans, uh, transformer ngayon na ganitong klase.
yung ng battery na namin kalawang.
Grabe naman yung pagkasunog nito.
Kinalawang na yung terminal niya.
Nawala yung ano dito, yung papel na lagay dito guys.
Yung isa, tingnan natin yung isa. Kalawang din.
Paano natin to
Yan siguro ang
malalaman yung ano dito? Dito na lang tayo magtingin kung ilan ba yung voltahe dito.
terminal.
Kasi i-rewind pa natin to guys.
So linisin
I-rewind pa natin to. Subukan ko muna sa Lazada kung ilan ba yung ganitong klaseng transformer. Grabe naman yung pagkasunog.
natin to. Linisin natin.
Ah, sige guys, ah, tanggalin ko muna to. Tanggalin at saka wala na to. Nasunog na, na lahat.
I-rewind ko muna to sa guys. I-post ko muna guys, tatanggalin ko muna. Ito yung, ito na yung transformer nga nasunog guys. Nanggaling dito.
So, kaya sa
Grabe pagkasunog.
sa
So i-rewind ko muna to guys. I-rewind ko muna to. Grabe, hindi na to magamit kasi halos lahat sunog. Tapos yung kanyang patungan niya, no, nasunog. Ay, grabe yung pagkasunog niya guys. Ang hirap nito mag-rewind guys. Hinahinayin, hinahinay na ta mag-rewind nito.
meron naman meron naman yung katulad
Pag na, pag na-rewind ko na to guys, saka ko na to ibalik dito.
so
Hello guys, ah, ito yung mga nasunog na guys. At ito yung sira pa. At yung ano, i-check ko lahat yung mga pisa. Pero natapos ko na na-rewind guys. Ito na oh. Yan ang sunog niya. Yan ang sunog. Tapos may nasunog pang uh, power transistor. Ito na yung girewind ko. Ito yung sa sa secondary sa out. thirty-six volts to. Ito yung sa eight volts. At ito din sa may thirteen volts. Ito yung A C natin. Ito yung two twenty volts na A C. So babalutin lang natin ng ano, yung masking tape. Kasi wala tayong yung tawag nila nga parang ano, pangbalot ito. Ay, <clears throat> hindi ko alam kung anong pangalan na yun. Ito na lang gagamitin natin yung masking tape. Hindi ko pa nalagyan ng wire. Lalagyan ko pa to para i-assemble natin. Grabing sunog to guys. Ang hirap mag-rewind guys pag wala kang ganito. Ito yung ginamit ko na pang-rewind. Iana, i- ganyan lang. Ito yung ginagamit, ginagamit ko pang rewind para di tayo mahirapan. So, babalutin muna natin to guys.
Yan. Mga limang oras ko to natapos.
Yung power.
Grabe ang hirap mag-rewind ganitong mga transformer.
Power pala ito guys.
Halos lahat na nasunog to, siguro na merong na shorted dito sa may
Mayroon na ito.
sa may rewinding, sa, sa magnetic wire. Pwede rin na nasira to at saka uminit to at nag-shorted, nangasunog, nasunog lahat na rewind. So, so babalutin ko muna to guys. So ito na guys, uh, nasimbol ko na yung ano, yung transformer. Yan.
Yung tester.
I-check muna natin yung supply kung kung kompleto ba yung supply.
Guys, gumana na. Ito na yung walang connection.
Check natin to.
So, hindi na siya guys. May connection na siya guys.
Kasi dito sa may sa may out thirty-six volts,
So, putol lang pala yung
dito sa may green na wire eight volts, at saka dito sa may white nga
yung wire guys. Putol lang yung ano naputol guys. Yung magnetic wire kasi malambot na yung yung wire na to, kahoy.
nga wire uh, thirteen volts. So
Malambot kasi ito. Pag mabasa ito,
i-check natin kung
pitik. Pitik yung wire.
okay na ba yung supply, at saka
Kaya
pag okay na,
balik na natin guys. Tapos
eh ano na natin,
lagyan ng electrical tape. Tapos lagyan natin ng tali.
ibalik na natin yung mainboard dyan, at pagkatapos susubukan natin kung okay ba yung tunog nito.
Pwede na palitan lang natin ng mayroong
So na-check ko naman lahat dito, wala naman problema kasi umaandar naman siya. Ito lang yung ano, yung nasira at saka yung nasunog.
tali guys.
So mag-checking voltage na tayo. On na natin guys. Ah, saksak na natin.
Ito na yung tali guys. Ito na yung binili ko na board guys.
So, pumitik na yung relay. Subukan natin yung supply. Meron siyang eight volts dito.
Ito natin ilagay.
Meron siyang thirteen volts dito sa may filter capacitor.
Ito, tatanggalin natin yan. Tapos, off na.
Tingnan natin kung ilan ba dito. So, meron siyang thirty-eight volts. Yung supply nito, thirty-six. thirty-eight volts siya. Okay lang yan.
Ito mga balik.
Kasi may capacitor.
Ito natin check yung wire oil.
So, tama yung supply. Paandarin na natin guys.
Ito yung
Subukan natin ilagyan ng cellphone.
walang marka ko.
Balik ko na dito. So, yan na guys. Uh, nabalik ko na yung ano, main board. So, ito na yung bagong rewind natin. Saka, subukan natin yung D fifteen. Subukan natin yung ating speaker na D fifteen. Hindi ko pa nalagay sa terminal. Ilagay muna natin to. Ilagay ko muna guys. Subukan na natin guys. Saksak natin. So, naka-on na yung ating cellphone. Katugtog na yan. So, paandarin na natin to. So, i-on na natin guys. Yan.
Bato!